Eto na naman po sila, oh, mga tirador ng ano, bayabas. Ay, Mudra, good morning. Ano? Nakuha mo na? Ilan nakuha mo?
Duha.
Yung dalawa dito?
Iba pa.
Ano pa, oh?
Ito sa igbaw, oh. Hindi ko maabot. Duha ka bilog.
Ay, yun yung kahapon yun.
Hindi
Oh. Yung tirador, oh. Oo.
<laughs>
Alam pa? Ayan, oh, may isang hinog, oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Ah, tingin, tingin. Pakita ka, mama. Pakita ka, mama, eh. Jesus! Ano?
Aga pa.
Aga pa. Ha?
Hindi na nainit.
May ko pa didilin. Oh. Ay, malaki, ayan, oh. Ako na naman. Parang kakakuha pa lang kahapon ng tatlo, ah.
Ano ba, mabunga na naman, oh, Malagko na naman, oh.
Asan? Saan?
Damo na rin bunga.
Ang damo nga ni. Ayun, oh.
Puro adlaw kuha.
<laughs> Ah, ah. <laughs> Pero adlaw kuha, tapos?
Puro adlaw kaon.
Kuha niya ng kuha niyan. Yung sanga niyan, puputulin ko na.
<laughs> Ano resulta sa oro adlaw mo kuha? <laughs> Ikaw? <laughs> Ha? Resulta sa oro adlaw kuha? Adi, oh, nagparapakuha, oh. <laughs> Ano? Dapat hindi ka na dyan naka, ano, nakaupo. Lakad na. Tapos ikaw manguha ng bayabas doon. How? Pero ang sarap, ah. Sarap siya pagka ano, wag, Lin, wag siyang ano, di ba, minsan kinukuha natin tapos naka-stock lang doon. Wag siyang kunin. Kasi pagka na-stock siya, nag-iiba ang, hindi na siya parang fresh. Unlike pagka yung bagong kuha mo, pagka kinain, fresh, ang sarap niya kainin, di ba? O, di ba? O, yan yung taga-kuha. Ayan yung taga-utos. <laughs> Nakailan na kayo?
Nakadamo na.
<laughs> Pag ito po nag-constipate, alam niya na. <laughs> Hindi ko pwede sabihin yung word sa Masbate. <laughs> Ha? <laughs> Hirapan ka magbo. <laughs> Kaya na, bye-bye na.